So the second receipt, ayan. Hello everyone! So another day, another vlog na naman guys. So hopefully you're all doing fine. And in this video, samahan nyo kong mag-grocery. So I thought of, I will show you guys, I will do the, what's this? The 1,000 peso challenge! <laughs> So ayan guys, papakita ko sa inyo kung gaano kadami yung nabili ko sa 1,000 ko. So trinay ko talaga siya, na ilimit ko talaga siya guys ng 1,000 para alam niyo yung makita nyo sa mga OFW dyan. O ayan guys, para sa inyo to. <laughs> Para sa inyo to, nang makita nyo na ganito na lang pala kadami yung nabibili ng 1,000 sa Pilipinas. So actually guys, before going to grocery, before talaga ako pumunta dito is that nag-inventory pa talaga ako. Char, inventory! <laughs> Para namang ang dami kong ano, hindi talaga guys, ganun talaga ako. Kahit noon pa talaga, I always check yung kung ano yung meron ako. Kasi guys, pag di talaga kasi ako nag-check, bali yung meron pa, yun yung nabili ko. Tapos yung wala, yun yung hindi ko nabili. So, ganun yung mangyayari. So, I always check kung ano yung meron pa ako, ganun. So, mag-check ka talaga guys para hindi maano yung pera mo. I mean, parang, 'di ba, mas marami yung mabibili mo pag ganun. So, this time, pumunta talaga ako guys dun sa first grocery kasi yung grocery talaga yun na yun is mura talaga yun siya guys. Oo, marami talagang namimili dun. Tapos, meron lang mga items talaga na wala na dun. Siguro ubos na kasi marami talaga silang customer. So, lumipat ako dito sa isang supermarket. So, ayan, dito ko binili na lang din yung iba. So, sa inventory ko talaga guys is meron pa kasi ako talagang vegetables sa loob ng ref, then sa ano din, sa freezer, meron pa akong isda. So, meron lang akong few things na ay, ano, dinagdag dun sa grocery list ko. So, sana guys kayo din, meron din kayong grocery list para alam mo yon, pagdating nyo dun sa grocery guys, you will know right away kung saan kayo pupunta, you will know kung ano yung hahanapin nyo, saan na section, ganun. Hindi yung para kayong barko na wala kayong destination, yung kung saan-saan lang kayo umiikot. Kasi ang tendency nun guys, makakakita kayo ng ibang item na wala sa list. So ayun. So actually guys, the time na nag-for good ako, that's year 2020.
And guys, pag uwi ko talaga, shock na shock talaga ako sa mga presyo talaga. As in, sobrang taas. And I thought of, 'di ba, kunyari yung 5,000 mo, kung akala mo guys, yung 5,000 marami yang mabili. No, hindi guys, hindi siya kagaya noon. Oo, kaya kung kayo OFW na sobrang tagal na kayo na hindi nakauwi, oh my God guys, pag umuwi talaga kayo, mashock talaga kayo sa price. So, 'di ba, pag andyan tayo, nagse-save tayo, tapos pag, 'di ba, chine-check natin yung account natin, tapos makikita na natin na, ay, ito malaki na yung pera ko. No, guys, in actual, pag umuwi ka dito, hindi na yan malaki. Except talaga kung ano na, 6 figures na yan. <laughs> Ayun, medyo malaki, malaki pa naman yan. Pero yung mga ano, oh my God, hindi na talaga guys, hindi na talaga kagaya noon. Tapos alam nyo ba guys, yung inflation ngayon, my God, na-shock ako for this year, 2024, ay kahit nung 2023, parang ilang, ilang beses ba nagtaas ng price? Parang alam mo yun, 3 times in 1 year. Ganun talaga siya guys, ganun siya kagrabe yung increase ng mga prices.
Tapos ito pa guys, nung nasa Cebu ako, one time, meron na kasing ano dun guys, sumakay ako ng motor. Kasi doon guys, 'di ba may mga ano, ano na service nila is motor, 'di ba may taxi noon. Ngayon guys, doon sa ano, meron ng mga ano, like motor na ano, parang namamasada sila. Pero yung iba guys, wala talaga, hindi sila registered. Para bang meron lang silang motor, tapos gusto lang nilang inegosyo bale. Tapos one time talaga guys, nung sumakay ako, I asked one of the yung driver nga ng motor, sabi ko, "Kuya, anong company ka ba?" Ganyan. Tapos ang sabi niya, "No, wala po akong company." Sabi niya ganun, "Akin lang talaga to, like personal." Sabi ko, "Ah, okay. So nagpa-parking lang kayo dun sa outside sa mall, tapos nagtatawag kayo ng pasahero, ganun." Tapos sabi niya, "Oo, ma'am." Sabi ko, "Bakit? Bakit kailangan gawin mo yon?" Tapos ang sabi niya, "Eh kasi ma'am, utang kasi itong motor ko. So wala akong ano, wala, hindi siya ano guys ba, bali hindi siya enough yung monthly income niya para makapagbayad ng motor. Tapos alam naman natin, pag di mo yan nabayaran ilang months, kukunin yan ng company. So ganun yung ginagawa nila guys, kasi yun nga, yung income talaga ng minimum wage earner ngayon guys, pala sa Cebu is 368. So can you imagine yung mga bilihin is how many times siyang, alam mo yun, umano yung presyo, tumaas. Tapos yung salary mo, 368 per day. Eh, yung kain mo guys, every meal is nasa 80 to 100. Eh ano pang pambabayad mo sa bahay mo, tas pamasahe mo pa every day, like 2 to 3 rides ka pa. My God, walang-wala na talaga <laughs> guys. Oo, kaya kayo talaga dyan, pag umuwi kayo, mga OFW, pag umuwi kayo guys, isipin nyo talaga, wag kayong bastang bumili ng mga sasakyan kasi yan talaga ang always advice ng mga tao.
Kahit ako guys, nakakatanggap ako palagi hanggang ngayon ng advice na bumili ka ng sasakyan, bumili ka ng motor. 'Di ba kung iisipin, hindi tayo umuwi para diyan.
So about
Umuwi tayo dahil gusto na nating mag-business because we don't want to be an employee anymore kasi hindi nga easy. Tapos isa pa, halos hindi ka nga makakain. Trabaho ka ng trabaho, hindi ka halos makakain sa salary na sobrang baba.
Ito lang yung cash
Tapos sobrang taas ng bilihin. So kayo guys, wag talaga kayong magpadala kasi people will just tell you na, oh, bumili ka ng ganyan, bumili ka ng ganito kasi, or umutang ka kasi hindi naman sila yung magbabayad. Hindi sila yung mag-aano ng gasolina, magbibigay ng panggasolina sa'yo. Hindi sila yung magbabayad ng registration. And most of all, kung wala ka pang license, hindi silang gagastos niyan, ikaw. So, always, always, always think before ka bumili ng mga ganyan. Okay? So, ayun guys, sobrang mahal na ng mga bilihin dito, kaya we need to be wise with our money. Huwag kayong makipagkompetensya because pag nakikipagkompetensya ka sa iba guys, that will not do good to you. Alam natin yung lahat. Tapos, can you imagine makikipagkompetensya yung gastusin mo sa mga bagay na materials lang, tapos how many years from now, masisira yan. 'Di ba? Masisira yan. So magko-compete yan guys sa mga groceries mo. Yung mga groceries mo, yan yung needs mo guys, 'di ba? Yan yung needs mo. So makikipagkompetensya yung mga sasakyan, yung mga motor mo, mga gastusin para dyan, makikipagkompetensya yan sa gastusin mo sa bahay. So think talaga guys many times bago nyo gawin yan or bago kayo magpadala.
So, ayan guys, ito yung
Kasi sobrang mahal na talaga yung bilihin.
500 ano yan guys.
So, I think that's it guys.
507.
So, ito lahat yung nag-grocery ko. So, that's 1,200 yung total kasi nag-exceed. Okay, 500 plus yung first receipt. Then the second receipt is 600 plus. So, like 1,200, mga ganun.
So, ayan guys, lumagpas siya ng 1,000.
1,200 to 300. Ganun siya lahat. So, ayun lahat siya guys. So, yan.
Lumagpas siya, tapos
Okay, so I think that's all for now. Thank you so much for watching guys and see you next time. Bye!
Kulangin na yung tapos, hindi na ako bumili ng oil kasi may oil na ako.